Hello guys, magandang hapon po mga ka-YouTube. Ito naman po ako. Dito ako sa isang bakanteng lugar. Ayan po. Mga hunting na naman po uli. Ayan po. Naghahanap ng mutya. Nakita ko po ngayong araw na to, ano po, kalamansi. Ayan po, dito po ako sa ano. Ayan po. Kita ko ano, <laughs> dalanghita, may ano, may mga, kumbaga, ano ng mga mangga, buto, buto ng ano, kalamansi. Ayan po, dito po ako sa isang bakante. Ayan po, may mga ano pa po doon, may mga malabayabas, may nara. Dito po ako ngayon. Nangahunting po ng mutya. Dito po ako guys, sa mga ano, sa mga bakanteng lugar. Ayan po, binebenta po nila. Ayan po, Marilao, Bulacan po yan. Ayan po. Ayan po, nakita ko ngayong araw na to. Ayan, ang dami-dami. Sinong may gusto niyan? Kung gusto niyo magmutya, maghanap ng mutya, sama niyo lang ako. Ayan po. Ito po. May mga ano, mga tawag niyan. Ayan po. May mga upo. Ayan. May mangga. Ayan po, mangga. Kulay berde. <coughs> Ito po sa ilog. Ilog Batis. Ito pa. Ilog Batis po yan. Ayan po. Marami po. Ayan pa po. Ilog Batis. Ito kahoy. Kahoy yan na nigas. Sa ano. Kumbaga para siyang ano, tinatawag na ano. Yung ano yan siya tawag? Spinach. Yung kahoy niya, kulay berde. Ayan po. Maraming salamat po.